Narito ang step-by-step guide kung paano i-check kung merong corrupted file sa iyong computer sa D I Y Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Feeling mo ba nag-i-stutter na minsan ang iyong computer? O di kaya'y bigla na lang itong nagka-crash? Nako, dapat i-check mo na yan dahil baka mayroong corrupted na system file. Para ma-check mo ito, narito kung paano. Step one. Pindutin sa keyboard ang Windows button. I-type ang C M D at pindutin ang Run as Administrator. Step two. Kapag lumabas na ang command prompt window, i-type ang D I S M slash online slash cleanup image slash check health at i-click ang Enter. Dito malalaman mo kung mayroon bang problema o kung corrupted ang ibang system file sa iyong computer. Step three. Kung may nadetect na problema, i-type pa rin sa command prompt window ang S F C slash scan now. Once na pindutin mo ang Enter, automatically nang i-repair nito ang corrupted file sa iyong computer. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!